Yo guys! For today's video, gusto ko lang pong i-share sa inyo ang aking bestseller na Lengua de Gato. Ito po, kung paano gawin or i-bake. Ayan, ang mga ingredients. May egg whites, sugar, tapos ayan, butter. Salted butter na po yan. Hindi ko na siya kailangan lagyan ng asin. Then yan, flour. Then, powdered milk. Ayan, hinati ko po sa dalawa yung sugar. Kasi yung isang sugar, dito yan ilalagay sa white, egg white. Tapos yung isa naman is doon sa butter. Then, ayan guys. Imimix mo lang siya. Then, ang paglalagay ng sugar is hindi uubusin lahat. Pakunti-kunti lang para sure talagang ma-dissolve ang sugar. Order nga pala ito guys, 8 jar ang gagawin ko kasi nga, ayan, nagustuhan niya talaga yung lasa ng Lengua de Gato ko. Kaya, ayan, nag-order siya ng marami-rami, di po. So, di ba, bongga? So, ayan na guys. After naman yan is yung butter naman ngayon ang imimix natin. So, ayan, butter, then add din ulit ng sugar na pakunti-kunti. Katulad lang din ng ginawa dun sa egg white. So, after ma-dissolve yun guys, natunaw na yung sugar. Then, i-combine naman natin yung dalawa. Sasali na yung ano dyan, mixture ng egg white and sugar. Then, imimix lang din, pero half-half lang dapat para hindi magulat o ma-shock ang butter. Charot. <laughs> So, ayan guys, mix, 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 mix lang din. Walang katapusang pag-mix. Ayan. So, ang next naman yan guys is yung flour. Siyempre, sasalain para walang buo-buo na harina. Then, para pag minix, Magiging smooth talaga yung texture. Ito nga palang lengua de gato guys is delicacies ng mga taga Baguio. Favorite to tayo, favorite talaga namin to eh. Pag lagi kami nitong bumibili pag nandun kami sa kampo. So ayan guys, kalahati lang nung harina ang nilagay ko. And then mix, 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 mix ulit. Walang katapos ang pagmi-mix. Then ayan ulit yung kalahati, nilagay ko na. Then katulad pa rin kanina, repeat the process. Anuhin, sasalain, then imimix ulit. Ilagay ko na nga din pala dyan guys yung powdered milk. Ayan. So ayan, mimix na lang ulit natin para maging smooth ang mixture natin. Ito nga pala guys ang pinagkakaabalahan ko ngayon. Nagbe-bake ng nagbe-bake para paninda. Para naman magkaroon ng ekstrang pera. Alam mo na, ang mamahal naman ng mga bilihin ngayon. So, kailangan din tayong mga mamshi ay madumiskarte para magkaroon din tayo ng sariling pera or magkaroon tayo ng ekstrang pera, di ba? Para makabili din tayo ng mga gusto nating bilhin, di ba? Hindi na natin kailangan humingi sa mga asawa natin kasi meron tayong sariling pera, di ba? So, ayun, hindi lang ako magkakaroon ng sarili kong pera, nag-e-enjoy din po ako sa ginagawa ko. So, ayan na guys, look at that. Ang ganda na ng mixture ng ano ko, lengua. So, ayan, kapag ganun nakasmooth, ayan, iaayusin ko na yung tray. Siyempre, maglalagay ako dyan ng oil o kaya pwede namang butter para lang hindi dumikit yung lengua kapag nilagay ko na dyan. Yung masasabi ko lang guys is happy ako sa ginagawa ko. Oo, nakakapagod, pero syempre kapag meron ka ng kita, ganon, parang ang saya-saya na, nawawala lahat ng pagod ko sa katawan. Dahil syempre may ano na ako, may sariling pera na ako, di ba? So ayan, kaya push lang natin mga moms ang mga hilig nating gawin sa buhay. Kung kunti man ngayon ang mga customer ko, sigurado in the future, sa mga sunod na mga araw, buwan, taon, dadami din yan. Tiwala lang, di ba? So, ayan guys, oh, nilalagay ko na sa tray. Ganyan lang. Tinatansya ko lang yung haba kasi yung lagayan ko niyan is Jar yun eh, yung cute, may laga, ano siya, may hawakan. Inano ko lang yan, sinukat ko na talaga dyan, yung kung gaano kahaba. Para naman maganda, di ba? Uniform, yung pare-parehas yung haba. So yung mabilisan yan guys, naka-preheat na rin pala yung oven ko, ready to bake na. So ayan na guys, luto na. Ganun lang kabilis. Ang mabilis lang naman kasing maluto yan. 8 to 10 minutes lang yan guys, luto na. So ayan oh. Grabe. Itsura pa lang is napakasarap na talaga. Ang bango kaya niyan guys, super. Kapag binibake mo siya, grabe. Sumisingaw yung bango. So ayan, ganyan lang yan guys, oh. Manipis lang po yan. Super crunchy. And masarap talaga yung lasa. Nakaka-addict. Sa isang upuan, kayang-kaya mo guys na ubusin ng isang jar. So ayan, di ba? Napaka-crunchy. And napakasarap. Nakaka-addict yung lasa, kumbaga. So, kaya yan, bestseller ko yan ngayon guys. Ang dami niyan bumibili sa akin. So, ito nga ngayon, order nga lang yan. Isang tao lang ang ano niyan, kung ang bumili o umorder. So, ayan, di ba? Ay, ganito yung jar ko guys, oh. Yan, oh. Ang cute, may hawakan siya. So, ayan lahat, para naman equal, pantay-pantay siya guys at walang lamangan. Ayan, kinikilo ko talaga yan. Pero sinisiksik ko yan dyan, no. Bali, ano yan eh. Hindi siyempre kasama yung jar. Ang laman talaga niyan is mga 250 grams. So, ayan. Ang iba naman is gusto nila yung medyo, ano, sunog. Sarap nga yung lasa nung, ano, medyo toasted. Masarap siya. So, ayan guys, walang ano yan. Walang daya. As in talagang siksik. Liglig yan guys. Kaya hindi ka luging-lugi. Mura lang din naman ang benta ko niyan. Sa online yan, mahal yan ang ganyan. Pero sa akin, ano lang, pang ano lang to. Kumbaga, pang masa lang yung presyuhan ko guys. Kaya mura talaga. Ang dami nga nagsasabi na mura daw yung benta ko niyan. Okay lang, basta as long as may kita pa rin naman ako, okay na yun. Diba? Kaysa naman nakaupo lang ako sa bahay. Sa bagay, marami namang ginagawa sa loob ng bahay. Pero syempre, mas okay na ganyan. Magano ka, mag-business ka kahit maliit lang, diba? At least meron kang ekstrang pera na makukuha, na maiipon. Ayan naman guys, oh, may sticker din akong pinagawa. Ayan, Pin's Cravings. Andyan na rin yung contact number ko.
Di ba? Ang cute ng ano ko, packaging. Di ba? Ang dami nga nagagandahan dyan, guys, eh. Ang ganda daw ng packaging, cute ko. Ang cute daw. So, ayan. Tapos na lahat, guys. Ayan nga, 8 jar ang nagawa ko, guys. So, hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you guys for watching. See you next video. Bye! Mwah!